Huli sa entrapment operation ng isang trans woman na inirereklamo ng pangingikil sa Maynila. Kung ano-ano raw ang hiningi ng sospek sa biktima kapalit ng hindi pagpapakalat ng kanilang sex video. Nagbabalik si Dave Abuel.
Ikaw, kung may karapatan ka manahimik, lahat ng sasabihin mo, pwedeng gamitin sa'yo. Sandali.
Sa isang entrapment operation sa UN Avenue, Maynila, na-corner ng mga pulis ang transwoman na ito. Kinilala lang siya sa alias Nix. Inirereklamo siya ng pangingikil ng isang lalaking nakilala niya sa dating app nitong Pebrero. Kwento ng biktimang si alias Kevin, nag-meet up ang dalawa para magtalik. Pero sa kalagitnaan nito ay kumuha ng video si alias Nix nang walang pahintulot. Ang video na yan ang ginamit daw ng suspect para mangikil sa biktima. Nung una raw ay material na bagay lang ang hinihingi ng suspect. Hanggang sa humingi ito ng 10,000 piso.
Pumayag po ako na samahan siya bumili ng mga mamahaling gamit, mga pabango, damit, pagkain, kung ano-ano man. Nag-message po ulit, nangungumusta. Tapos bigla lang nanghihingi na raw po ng pera. Yun nga raw, sabi niya pang hospital. Nung simula naman po parang nanghihingi po talaga eh, pero paunti-unti yun po, nananakot na po ulit na kung hindi ko raw po ibigay, iko-content daw.
Itinago pa raw noong una ni Nix ang totoong kasarian nito.
After ko nalaman nun, bali umalis po ako agad dun sa lugar po na yun. Nagalit po siya sa akin, sabi niya na hindi niya naman raw kailangan sabihin yun.
Sa takot na mas tumindi pa ang pangingikil, dumulog na sa otoridad si Kevin. Dito na kinasa ng pulisya ang entrapment operation. Inamin ni alias Nix ang paghingi ng pera kay Kevin. Pampacheck up lang daw sana niya ito dahil dinudugo raw siya matapos may mangyari sa kanila ni Kevin.
Nagkaroon po kasi ako ng health problem po din po sa ano ko. For me to convince him na natulungan ako, ganyan. Siguro yun nga po, may nabitawan po akong salita.
May pahintulot din daw ang video ng kanilang pagtatalik.
It's a mutual decision naman po na na-video ako kasi kita naman po sa video. It's out of curiosity po kasi bagong operada po kasi ako noon.
Nagpaalala naman ang mga pulis sa mga gumagamit ng mga dating app.
Ayan po yung nagiging daan or ginagamit ng mga cybercriminal para mambiktima po ng mga individual na nagpapanggap na prominenteng tao, disenteng tao, and then ayun pala eh, yung mga bagay po ron is mga disguise lang, and then para lang makapagbiktima po. So maging mabusisi po tayo at huwag po tayong basta magtitiwala.
Nasa kustodiya na ng Manila Police District si alias Nix. Maharap siya sa mga reklamong robbery with violence against or intimidation of persons at paglabag sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act in relation to Cybercrime Prevention Act. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.